Hi guys! Ang turuan ko kayo ngayon paano mag-delete ng account dito sa Poppo. Andito ako ngayon sa aking profile sa Poppo app. Punta tayo dito sa settings. At pindutin ang account and security. Dinelete ko to guys kasi ilang beses ako nag-request ng agent ko na magpa-release. Nag-quit ako ng tatlong beses pero hindi ito niya inirelease. Dininay lang niya. Ang dahilan ng pag-quitting ko is hindi ako masaya sa agency ko. So, I need to explore muna pero hindi ako release niya. So, ngayon, i-delete ko na lang kasi para iwas gulo. At sa mga baguhan sa Poppo apps, kilalanin nyo muna ang agent bago kayo sumali sa agency nila. Baka hindi rin kayo release tulad ko. At ito nang nangyari sa account ko. I-delete ko na lang. So dito ako ngayon dito sa cancel account, pindutin natin guys. So andito may mga cancel account. Account cancellation means the account is deleted. The account cancellation is different from logout. Dito sa number 4, attention, once you confirm the cancellation of your account, your account cannot be restored. So dito, pindutin na itong confirm. Dito ating enter ang ating number, ID number. Iko-confirm. Ayan. Deleted na account ko guys. Goodbye, Poppo.